Ayan, guys. Punta kaming Mabinay. Bibili ng pagkaing baboy. <laughs> Wek, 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 magid. Ito yung aking trabaho. Ato, ato dapit.
Ah, kusgan ka ha?
Ari, ari.
Gandi itong gandi ni may paipagtuloy ni.
Oh, sige, pwede na diha. So, ginawa ng paraan, guys. Kasi hindi marunong silang magtali. Ayun, nakatali na. At <laughs> ito na lang yung ililipat-lipat.
Hindi ang mga hilo. Ang hilo. Man poison do.
Poison na siya.
Diyan.
Murag makaon man gud niya, nakaon mga ispis-pis. Ito guys, talagang paulit-ulit. Eh, ito talaga yung pinaka-routine ko kapag nandito ako, ako nangunguha ng kangkong. At ngayon, dahil dyan, may reward. May dalawa akong baktin. <laughs> May dalawa akong biik. My God. Dahil may dalawa na naman akong biik. Dalawa, tatlong biik na yung pakakainin ko, guys. <laughs> Si Ayush.
Si Ayush yung pinakamagastos sa tatlong biik. Good luck. Sige na, kaya yan. Kasi parang savings lang din naman yung mga baktin. Ay, yung baboy. Praying na ano, maayos naman yung paglaki ng mga biik natin. Medyo to, kuan na. Itong kangkong namin, ang dami. Hindi pa nga ako nakapag ano guys, hindi pa ako nakapag panupi ng aking mga nilabhan kanina. Mamaya na yung gabi. Sinabi ko na lang, inuna kong matulog kaninang tanghali. Natulog din ako ng mga halos isang oras din. Masarap na rin kasi ng feeling ko after. O, diba? Bahala na <laughs> yung tupiin. Itinulog ko talaga. Kasi after kong maglaba, nag-almusal. Ayun nga, may dalawa akong biik pala. Sabi ni Papa, pili ka dyan. Kasi nagkilutas na lagi. Siya, pili ka dyan. Sa'yo dyan. Ay, sus. Kaya ayun, after mag-almusal, dumiretso na lang kami ng Mabinay. Per kilo lang yung binili ko na ano, na pagkain. Kasi mabigat, mabigat din talaga pag sako-sako. Kilo lang. 4 na kilo lang yung binili ko. Good for this week. Mabigat, mabigat sa bulsa pag sako. Kaya sa ano, kasi may motor naman, pwede namang i-motor, pero hindi eh. Dali lang guys, hindi na ako magtutok-tok. Walk. <laughs> Mura ko gisubawan ba, oy? Excuse me.
Nakahulog na ka, Day? Sa Hindi, akong kuha, akong kuha. Imo dyan hotdog kuha. Lami. Lami ng palaya. Lami dyan na. Wala ta ka pritog bulad. Lami ta to may bulad pa.
Guys, good morning. So, tapos na akong kumain. Bakit ganun talaga yung paa ko? <laughs> Malaya ako makapagsalita ngayon kasi walang tao dito. Wala rin tao dito sa kabila. Mga tahimik to, mga pinong gumalaw to, mga katabi ba, katabing kwarto ko. Doon sa kabila din. Tahimik din siya. Wala akong maririnig na ingay. Except dito sa taas nakatira. Para siyang kabayo. Hindi ko alam kung tao ba yung nakatira o kabayo. Ang bigat ng paa niya, guys. Kada lakad niya, marami siyang nalalaglag. Kahit ano na lang. <laughs> Anyway, as you can see, apakaganda na ng aking, ano, ayan. Ang ganda na. Feel na feel ko. Ang white-white lang ng mga walls ko. Feeling ko maglalagay ako ng frame ni Ayush dito. <laughs> Pag ano, pag nakapunta ako doon sa Mabinay ng ano, yung paprintahan, papaprinta ko, lagay ko dyan. I-frame ko. May na lang na. Pero yung mga pangalan ni Brian, Brian, nabura na yung dito. Ayun lang sa kabila, ang tindi. Diyan sa may switch banda. Nandyan pa rin. Hindi mabura yung pangalan ni Brian. Ewan ko kung anong pinasulat dyan. Pininturahan ko naman. Ayaw mabura yung Brian. Ano ka siya? Ito bang mani ba na kinakain ko? Parang feeling ko parang may kulang. By the way, itong mani to, na to, galing to sa bahay. Yung sister-in-law ko ang nagluto.
Kasi nag-ani ng mani eh. Wala nang mga video. Pati pagluto, wala. Nakatulog kasi ako nung kailan ba to na pinirito? Oh, ano? Saturday yata to ng tanghali. Nakatulog ako eh. Sarap ng tulog ko kasi galing ako naglaba. Pagkatapos maglaba, pumunta ng Mabinay. Sumama ko pa bumili ng pagkain ng baboy. Ayun. Harap ng tulog ko. Hindi ko na video. Hindi ko sinama na isama sa vlog. Oh, <laughs> kahit na lang, kung ano-ano na lang kailangan isama sa vlog. May na lang baga. Ayun. Anyway. I hope na basta, tuloy-tuloy lang tayo sa buhay. Yun lang masasabi ko. Matutulog na ako, guys. Ngayong mga 9:30. Sobrang nakakapagod na kasi. Yung queue namin, ang haba-haba. Minsan umaabot na ng 100 plus, 200 plus. Alam mo yung pagpasok ng call, galit na yung tao agad. Wala ka pang sinabi, galit na galit na siya. Alam mo yung hahaba yung tawag kasi within 5 minutes, 5 minutes mag-vent out yung customer na tagal niyo sumagot. Nagantay ko ng 2 araw, 2 oras, 3 oras na linya. Parang gusto ko rin sagutin. Bakit naman kasi kailangan mo magantay ng isang 2 oras? Pwede naman kasi gawa ng paraan. Kasi everything is digital na ngayon, di ba? Pwede nang gawin lahat online, cancellation, halos lahat ng gusto mo. Pero sa bagay, matatanda na rin kasi yung mga tumatawag, mostly mga seniors na. Like, hindi talaga mga tech savvy. Ay, naiintindihan ko rin naman, kaya hinga na lang ng malalim. <laughs> Nakaka-stress kasi sa ayaw mo sa hindi, ma-absorb mo yung galit ni customer pagpasok. Pag frustrated na sila sa queue. Ay, habang nakakapagod lately. Anyway, tuloy pa rin. Mag-i-stress eating lang tayo ng konti tapos sige. <laughs> Ang importante ay mahalaga. Ang mahalaga. Yun lang muna, guys. Masakit na yung panga ko.
Bukas na naman ulit ito. Hindi na ako kakain ng mani yung may hapon. Sarap. Medyo kulang nga lang, walang bawang. Mas gusto ko yung mani na may bawang. Parang ang bango-bango baga pag may bawang ang mani. Sa sunod guys. Bye!